O kailan po ba nagsimula itong church ng San Isidro?
Ito ay pinangarap noong 1989 pa. Ano?
1989.
Yan.
Father, ilan po ang nasasakupan nitong, ilang barangay ang nasasakupan nitong inyong parish?
Ang alam mo yata, 19 barangays, pero ang chapels ay 65 chapels.
19. Napakalaki na rin. Tanong ko po, bakit po kaya si San Isidro ang pinaka-santo po ng church natin?
Yun nga, dahil that time, yung mga nasasakupan ng San Isidro, going to the liblib na bundok, puro mga magtatanim, yan. Maraming mga magsasaka na nakita nila na mas appropriate na maging patron saint ng simbahang ito ay San Isidro Labrador.
Pero unang-una, isang mapaghimalang santo talaga yan. Sabi nga, yung history niya is nakakapagpabukal ng tubig, nakakapagsagana ng ani, ng lahat.
Wow.
Kaya, devoted. Marami nagdedeboto kay San Isidro.
Talagang napakadami pala natin pwedeng puntahan dito sa inyo.
Yeah.
Depende kung kanino tayo nakadevote na santo, ano.
Halos lahat naman pwede natin hingan ng panalangin.
Ayan, tulong.
Oo. Dukha ka man sinasambit, lubos ang iyong pag-ibig. Isidro iyong ibig, kaming ampon mo tangkilik. Ini-invite po namin kayo na magsimba dito tuwing 7:30 ng umaga kapag Linggo and Monday to Saturday ng 6:30 ng umaga. Meron po kami ditong isinasagawang mga nobena sa mga santo na pinagdiriwang namin sa kanilang mga feast days at kayo po kung gusto niyo mag-alay ng mga handog at pamisa, makipag-ugnayan lang po kayo sa parokya ng ating simbahan.